Ano ha, mga kapunuan dito, lalaki. Ito, ang laki nito. Oh. Tabi-tabi po. Diba? 2 bar na lang energy ng ano ko.
Ito mo. Ma, doon tayo.
Oh.
Meron pa dyan eh.
Saan?
Diyan. Ayun yung bahay ninyo.
Walang tao?
Yung dating bahay ng matanda. Ng lola.
Ah, si ano?
Tara. Tara.
Tabi-tabi po.
Tara.
May ano na eh. Ano na to? Ito yung dating poso. Ang dami na ditong ano. Yan. Ito na kasi dating bahay ito. Ah, nagiba na lang to.
Bahay ng matanda.
Sayang to oh. Mga inabandona nila. Hindi man lang nila inasikaso.
Yeah.
Sayang. Ito, tabi-tabi po. Ito, ano to? Sampalok. Oh, laki ng puno. Matanda na to. Huwag kayo mananakit ha. Kung ano, dyan lang po kayo. Huwag po kayong susunod sa amin. Huwag po kayong susunod. Dyan lang po kayo.
Nakita ko eh. Tumakbo.
Ano lang.
Kaya hinabol ko kung nasaan na naman yun.
Nagpakita lang yun.
Kaya siguro.
Dito tayo. Nagpakita lang yun sa'yo. Kasi may third eye ka eh.
Tumakbo eh.
Kasama kasi ako may mga third eye kaya
Oh, ayoko pa bukas eh.
So, yun na nga guys. Ano yung meron po kaming dadaanan na
Malabo akin eh. Pag pinalinaw ko, tatakotin pa naman ako.
ito ang
ko. Putik daw, grabe. Grabe, grabe putik.
wala na yung kahanggan.
Kaso, yun na nga. So, yun. So, maputik yung dadaanan ko.
Para sa akin, hindi.
Grabe naman ito. Daanan.
Ito po, meron pa dito.
Nasa liblib na po kami ng ano, Kagubatan.
Kaguba.
Pero ito yung kasama namin, isang cameraman.
Karimomon.
Cameraman, ito po yung isa. Meron din siya third eye. Pero hindi pa masyadong malinaw kasi tatakutin.
Malabo.
So,